Hi guys! Good morning everyone! So ngayon, nandito tayo sa may Walter Mart ng Balayan guys. So nakikita niyo po, wala tayong makikita sa sakyan na jeep. Gusto ko mag-jeep guys. Kaya lamang ay wala pang jeep, mga Kamuning, wala pang jeep na nadaan. So katatapos ko lang din pong kumain, kaya magpapatunaw tayo ng ating kinain, no? Maglalakad tayo. Kung hanggang saan kayanin ang paa natin guys. Baka maabutan na ako ng ulan. Guys, hindi rin ako naligo guys. Dahil meron lang naman akong kukunin sa Bucana na ano na kawayan, no? Para gagamitin namin yun sa PA namin, sa pinaka-final namin na sayaw sa 27. So, sobrang lamig. <laughs> Ay, muntik na! Oh my goodness! Hindi natin na-videohan yung muntik na. Tuloy ng paandar ni Kuya. Wasak sana yung motor ni Kuya. O, di ba? <laughs> Enjoy sa paglalakad. Naambon na. Enjoy, enjoy. Diba? Medyo malayo na tayo, malayo na yung nilalakad natin. Mga ano, mga <laughs> ilan minutes ba? Hindi ko alam kung ilan na. <laughs> Maganda to guys, exercise para mawala yung ating bilbil. Bilbil is in only. Nakakainis din naman kasi din pagbibilbil guys. Di ka makapagsuot ng mga sexy damit. <laughs> Kaarte ah. Ay, lamig! Lamig na panahon. Exam kasi dapat namin ngayon eh, wala kaming pasok guys. So, ang gagawin ko ay uwi ako ng Bucana. Uwi ako ng Bucana. <laughs> Pag umulan na guys at ano, pabutan ako ng ulan, di ko lang kung saan ako sisilong. Eh, sa bagay, marami naman dito sisilong pag umulan. Kaya lang is mababasa ka din. Alright! Oh, di ba? Basta pag meron tayo nakitang jeep, sasakay tayo mga kamuning papuntang Bucana. Oh, di ba? Ang layo na natin, oh. Ano ba to?
Wala pang nadaan na jeep. Masarap din kasi ano, pagpawisan ka guys, para maano yung taba. Ay, nako. Sana maabot ko hanggang Paliko. <laughs> Hanggang Paliko daw. Ang layo pa naman yun, hanggang Paliko. <laughs> O, diba? Huwag niyo ako businahan mga tricycle driver. Ang mahal niyo kasi maningil kapag tricycle. Paliko! Paliko! Tanungin natin kung magkano. Paliko. Paliko po. Pa? Pa? Paliko po.
Kano ba?
Hindi ko po alam. Magkano po ba papunta ng pag-tricycle?
Ha?
Magkano po ba?
400 pa ngayon eh.
Pa?
400 eh.
400 pang paliko? Ay, maglalakad na lang po. Magantay na lang po ako ng jeep. Thank you po, kuya. O, di ba guys? Ang mahal. Pa? 300? Ay, hindi na lang po. Ang mahal. Mahal mo naman, Bards. Ang mahal mong maningil. 400, 300, paliko. Ay, mag-jeep na lang ako. Eh, wala pa yung manadaan na jeep. Tsaka mag-bus. Ah, van or kaya jeep. Maalin sa dalawa kung ano yung madatnan natin. Kamahal-mahal. Ang paliko dyan lang, oh. Yung paliko dyan lang. Ano ka? Ano ko, turista? <laughs> Ano ko, turista? Sasakay ng tricycle, 400 hanggang paliko. Malapit, lapit, lapit lang. Jackpot si kuya. Ako sumakay ako. <laughs> Shoutout kay kuya, naka-vlog ka pa na. <laughs> O, di ba? Pag maglalakad ka kasi, marami ka ng mabablog. <laughs> Naambon na! Baka pag sinabi ko hanggang Bucana, ay hanggang nasa ba, baka singilan ako ng ano, baka 1,000. <laughs> Kasi hanggang Paliko pa lamang ay 400 na. Ay, puno na. Ay, hindi pala yun nag-ano. <laughs> Mambo na pa naman. Puno na din siguro yun, kaya ayaw na magpasakay. Ay, ayaw din. Dito na ako ngayon sa ano, sa medical, ano to? Medical Center, Western Batangas. So, nandito na tayo, guys. O, diba? <laughs> Hinihingal na ako. Kumain ba naman ako? Tapos biglang lakad. <laughs> Baliw lang ang peg. Uwi din kasi ako mamayang hapon, guys. Kasi nga, exam namin po bukas. Exam po namin bukas. Dalawa exam namin bukas hanggang Friday. Tapos, baka sa Lunes na kami makapag-exam na isang exam namin, guys, no? Hi! Hi, vlog na, hi, vlog! Ay, nako. Pang-angkas na lang tayo, angkas. <laughs> Nahiya ako magsabi ng pangkas, may buntis na kasakay. Ay, naulan na. Naulan na. Naku, wala akong dalang damit. Ay. Kaya paradahin natin yan, oh. Ay, hindi pala nag-ano yun. Walang sakay. Naku, lakas na ng ulan. Paliko po. Paliko. Magkano po? Hindi ko po alam. Po. Ay, maganda na lang po ako ng jeep po, tsaka ng van. Thank you po. <laughs> Shout out kay kuya. <laughs> Guys, baka sabihin nyo, kuripot ako. Hindi. Hindi po ako sa kuripot, guys. Ang mahal lang po talaga ng ano, minsan kasi may mga, meron kasi mga ano, tricycle driver na mahal po talaga maningil. Kahit ang lapit-lapit lang po ng paliko. <laughs> Kaya enjoy na lang muna natin yung paglalakad. Enjoy, enjoy! Kasi yung 300 na yan, tsaka yung 400 na yan ay magiging baon ko na yun ng ano, ng dalawang araw, tsaka dalawang araw, tatlong araw, guys. <laughs> Baka naman sabihin niya, kuripot ako. Hindi. Talagang kailangan mo talaga muna magtanong-tanong bago ka sumakay ng tricycle. Siyempre, bago ka sumakay ng tricycle, dapat alamin mo din magkano ang pamasahe din. Kasi baka mamaya singilin ka 500, 1,000, gano'n. Diba? Ay, wala pa ako nakikita jeep eh. Basa na ako. Wala masisilungan. Basa na ako. O, diba? Angkas na lang tayo. <laughs> Layo na nararating natin, guys. Ano to, exercise, guys. Dapat pala nagsapatos na lang ako, no? Para exercise sa masamang panahon. <laughs> Pagod yarn. Wala eh. Wala, ginusto mo maglakad eh, kaysa maghintay. <laughs> Ayoko kasi maghintay sa wala. Shout out po! Shout. Ha? Hindi mo tandaan? Sino ka ba? Diyan ka? Uy, may kaklase ako dito, guys. Ba't ang layo mo na?
Hindi naman natin giling. Uy, shy type ako.
Saan? Shout out ko muna, shout out, shout out.
Ay, shout out.
Shout out sa aking kaklase, guys. Kaklase ko siya nung ano, nung high school.
Hanggang dito ba naman, nagbablog ka?
Hoy, tangi! Dito kasi ako nag-aaral sa Balayan. Ay, pagod eh. Yan na, patigil ang paglalakad ko. Walang yaka. Imbes na dire-diretso.
Kailan ka ba dyan?
6 months na ako dito.
Magsi-6 months ka na. Ba't ang layo mo?
Doon ako natigil.
Ah. Klase ko ng ano ng high school. Bye-bye! Nang bundok! Ay, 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 magpasakay. Makikitambay po. Ay, nako. Update ko na lang kayo guys kapag nakasakay na ako ng ano, ng van or jeep. Hi guys! Good morning everyone! So, nandito na naman tayo sa Langgangan. Guys, kami ay meron na naman po kaming practice. So, ang ganda ng view guys. So, nakaraan kasi dito ako galing. Tapos, guys, meron ako papakita sa inyo. Sobrang dami. Sobrang dami sa ba. Kala may bundok dun eh. Puntahan natin guys. So, apat pa lang kami tao dito sa court. Maliban doon sa mga nagagawa. Samahin na natin sila guys. Sama natin sa vlog. Para kahit paano, meron tayo may content. Ikot-ikot lang! <laughs> Ang ingay ko ah. Ang dami ng mga aso dito. Malalaking aso guys. So, takot ako sa mga aso na malalaki. Guys, ano na pala kayo? Kuya, gusto niyo ba mga ano, tumaya po, STL? <laughs> Guys, sobrang daming saba guys. Wow. Ang dami guys. Ayoko ng ganito guys. Yung nag-aaway-away yung mga aso, baka ako makagat. <laughs> Ginugulo yung mga constructor, no? Ay, nakasunod yung aso eh. So yun guys, andito tayo kasi gustong gusto ko kumain ng tubo guys. Kaya lang hindi ako makakain ng tubo dahil naka-brace tayo guys, no? Pasok tayo sa loob. <laughs> Charot, joke lang. Sarap kumuha ng ano, ng tubo. Noong nakaraan kasi mayroon ako dadala ng tubo, hindi yun naka-vlog. Eh, pinamigay ko lang din, hindi ko man din yung makakain. Katulad dito, guys, mataba yung tubo niya. Matubo. Ay, matubo. Mataba yung tubo niya. Dami guys, oh. May pangkas. <laughs> Kami ko pangkas, may nagbabike guys. <laughs> Ayaw pumasok sa loob, baka maano yung damit ko, baka meron ng ano, ng tirik, tirik, tirik guys, ganun. Yung mga nakakatusok sa katawan. Alright! Ang init! Aray! <laughs> Ah, nandito na yung mga kaklase guys. May practice kasi kami ngayon. Dito masarap bumili ng ano, ng lupa guys, kasi sobrang tahimik, tapos parang puro Puno lang yung makikita mo dito. Mga tubo. Yung mga puno ng niyog. Ano kaya to? Hindi ko lang kung anong puno yun eh. So habang kami hindi pa kami nakapag-practice, ito muna sila ating bibidyohan mga kamuning, no? Nagbubuhos kasi sila ng semento. Dami talagang saging, nakakainis. Pahingi! <laughs> Ginaw! <laughs> Dito masarap bumili ng ano, ng lupa guys, kasi sobrang tahimik, tapos parang puro puno lang yung makikita mo dito, mga tubo. Yung mga puno ng niyog. Ano kaya to? Hindi ko lang kung anong puno yun eh. Ang ganda talaga ng view dito guys, no? Ang sarap-sarap talaga tumira dito. Ang sarap-sarap bumili ng lupa. So hindi natin alam kung magkano din kasi yung per square meter ng lupa dito. Kasi ang ganda talaga dito tumira sa bukid guys. Malayo sa kabihasnan. Char, joke lang. <laughs> So yan. Yung iba natin kaklase, ano mga nag-practice na guys, no? Tapos yung iba namin, ibang kasama namin hindi pa rin po tapos. Wala pa rin sila guys. So hindi pa rin kami kompleto dito habang sila yung nagpa-practice. Hindi pa kami kompleto dito. Siguro maya-maya kami makompleto na guys, no? Ayan. Pala yung ano, yung umuwi ako ng Bucana, ito pala yung kinuha ko na hindi ko na nabidyohan na yung kawayan. Ayan. Tapos meron din silang, may mga tubig din kami dito para pag nauhaw, iinom na ng tubig. Tapos yung aking kaklase po ay nag-edit ng video namin para sa PPC. Kasi ay yung ano namin guys, di ba? Sobrang busy habang nag-practice naman yung iba. Ito, dito kami, busy sa pag-edit. Kasi kailangan na yan mapasa sa tamang deadline guys, no? Kailan nga pala ang deadline natin sa PPC?
Wala ka nun eh, nasa CR ka na
Ha? Bukas?
Saan ka tayo?
Bukas ang ano, deadline? Alexa? Ay, Jess?
Bukas yung deadline.
Ah, bukas ang deadline. Oh, bukas na pala.
Kaya kinakram namin to.
<laughs> Ay, Konti na lang. Yeah, kulimlim na guys. Uwian na, go. <laughs> Oh, di ba? Mahal, may bagyo nga talaga kasi sobrang dilim ng panahon guys, oh. Ay, wala exam tayo niyan bukas. <laughs> May bagyo.